Okay. This is the entrance. Silangan View Function Hall. <sighs> Hello. Hi. Ah, open pa yung ano, zipline nyo?
Yes po, sir.
Okay.
Ay, pag umuulan po, sir, nakastop kami for safety.
Oh, so walang zipline?
Meron naman po, sir. Pag umuulan lang po ganyan, isa-stop lang po.
Ay.
Pero patilain lang natin konti, sir. Pwede na po ulit.
Oh.
Naka-overnight po sila.
Yeah.
Ayun po. Bali, meron po tayong ticket po sa loob. Nasa right side po ng kiddie pool.
Ano din?
Yung ticket booth.
Ah, ticket booth.
Yes.
So may babayaran pa kami dito?
Yes po. Wala, saan po ba sila naka-check-in?
Ah, ano yan? Angelica?
Angelica po. Wala po kayong nabiling ticket sa kanila?
Ah, wala.
Na package po.
Parang nakapackage na siya eh.
Opo, meron po sila, sir. Mas makakamura po kayo sa Angelica.
Oh. Ay, dapat pala ano.
Ah. Kasi po pag, yes po.
Saan kami bibili? Doon kami bibili?
Pag ride all po kasi dito, sir, nun yun po yung price.
Oh.
Pero, may ticket po sila.
So doon pala dapat bibili sa kanila. Okay.
Tawagan si ano.
Sige, ganito na lang. Yeah.
Nandun pa sila eh.
Sino yung sasakay sa zipline? Pero magbubukas yung zipline nyo.
Apo. Mag-open po kami.
Okay. Patila lang. Sino sasakay sa zipline? Ilan?
Wow!
1, 2.
Okay na yun.
You're not going to zipline?
Yes, you need to go!
Kuya Joe, zipline.
Kuya Jo.
1, 2.
Eh po dalawang guitar line sa Mababa lang naman sa sahig, ganito lang.
2, 4, 6, 8. 8. Gano'ng kataas?
Hindi ka mamamahulog.
Gano'ng kataas yung zipline niyo?
Nasa
I mean, yung length niya.
480 po.
Ah, 480. Ah, okay. 400, so almost kalahating ano.
Ito lang at saka Batangas.
<laughs> So, 2, 4, 6. Kuya, zipline? Ha? You wanna try?
Sila daw po ni Tita.
Kasi partner yun eh. 2, 4, 6, 8.
No.
Hindi, kayo dalawa ni papa mo or si Man at saka si Ethan. Then si Kuya Joe. Then I can do it by myself. Okay, so 2, 4, 6, 8, 9. Sige, babalik ako. Just antayin niyo ako dyan. Dito entrance, di ba?
Papasok pong ticket booth.
Pero ano, mas maganda bibili ako doon?
Kunin ko na po yung name niyo, sir. Magpatid na lang po kayo.
Okay, sige. Akala ko ba?
Charlie, here. Kali.
Mag-swimming kasi mababasa kayo.
Kali. You get wet.
Slipper, Kali.
Slippery, bebe ha, no running.
Ang ganda pala, oh. Sinagtala. Saan na ito? Sa kiddie pool daw. Saan ba?
Nandyan. Meron isang pala hanggang 9, tapos yung dalawa ay
Ah, dito tayo mag-swimming mamaya, no? Libre naman yata swimming dito, no?
Libre.
No?
Kali, don't run.
Kaya, man!
It's overrunning.
Saan? Hawak, hawak.
So sorry, walang ano ngayon, walang zipline at saka swing dahil medyo umaambon-ambon. Pero maganda sana yun eh. Maganda sana yun. Oh, hindi kayo natatakot. Oh my God.
Huwag mo muna bibitawan, sir, ha?
Ah, tatlo-tatlo pala. Pwedeng sabay-sabay na sila?
Ah, tatlo, sir. Sabay-sabay tatlo po.
Tatlo lang.
Yeah.
Tatlo, tatlo.
Yeah.
Ba't ka natatakot, Medic?
Hindi ako natatakot.
Tubeless yan, Kuya Jojo.
Ay, wala pala tong ano eh.
Wala yung flat.
Ninang, mag-freestyle ka, please.
Ethan, pagay-anggay ka.
May flat.
Ma'am, press mo yung brake sa kanan na, ma'am. Yan, huwag mo siya bibitawan muna po. No, ma'am?
Nakakapag-press ka ni.
Hindi may nakaalalay.
Pwede ka magpreno din dyan.
May nakaalalay.
Wala.
Hindi pa ninatakbo, hindi nakaupo
Huwag mo muna bibitawan yung mga preno po para di siya mag-move forward.
Thank you, Janessa. Pag tumigil ka sa gitna, bye.
Si ano, ang sunod ay si
Yung mag-aama, ang sunod.
Yeah, kayong tatlo, kayong tatlo. Tapos si Ate Arlette.
Okay? Nakabalas na yan, ma'am. Hindi mo kailangan magbalas, ma'am. Okay? Relax lang po kami sa manibela po.
Okay.
Release the brake.
Okay, go. Go guys. Enjoy guys.
Nahihilo, ayoko.
Ha? Hindi mo kaya?
Somebody's crying.
Ako na. Ayun si Paring Yogi.
Parang nahihilo.
Nahilo ka?
Okay, ko, hi.
Hindi, pwede namang pangalawang ride eh. Pwede naman pangalawang ride, di ba? Ayaw niya eh. Pangalawang ride na lang yung isa. Kasi ayaw niya eh. So hindi magagamit yung ticket niya, di ba? Ha?
Ang galing. Para kayo mahulo.
<laughs> Hey, get out there, get out there.
The Sky Bridge.
Hindi nakakailaw. Oh my gosh.
Huwag ka mag-pedal.
Sana all!
Okay, sir, tapak tayo dito.
Mamaya, kuya.
Sabay-sabay kayo
Sabay-sabay kayo.
Don't! Stop. Oh.
Huwag matakot, okay?
Picture na. Ay, pipicture Pipicture ko sila din.
Pedal, okay?
Sa pagkano, pipedal ka din.
Okay, paki-center ang upo, then press the brake tayo.
Okay, center. Press the brake. Kuha.
Both feet on the pedal. Huwag mo ibababa yung paa mo. Huwag mo ibababa.
Hindi matutumba yan.
Ah, okay. Hayaan mo lang siya, huwag mo ipilitin itayo yung bike, no? Kung sayang tatayo mamaya.
Ayoko na po.
<laughs> Hindi matutumba yan.
Nakita mo yung steel bar sa likod. Ito nakaganyan.
Oh, yan. Yan na naka ano.
Mo na. Okay, picturean nyo muna.
Yeah, ready?
Mamaya po, may instruction pa po.
Ah, may instruction pa may instruction.
Picturean nyo muna.
Naiyak na ako.
Picture.
Hindi ako malo mag-bike.
Oh, picture. Oh, tapos na. Picture.
Just bike.
Basta doon pala. Alright, paki-release po yung brake.
Release the brake. Go. Okay, release. Release the brake.
Not a race.
And pedal forward.
Okay, release.
2, 3, release. Go.
Okay, go. Oh, yan na.
Bye.
Yeah, bye. Enjoy, guys. Enjoy, guys. <laughs> Si Ba nakaganyan. <laughs> Huwag mo tagilid katawan mo. <laughs>
No, sir, ready ka na?
Hindi, try mo nga. Oh, sayang. Chance.
Madali lang yan, sir.
Ayan oh, kaya nga ni Janisa eh. Oh, nauna pa si Janisa oh. Oh, nauna pa oh.
Excuse lang po.
Oh, ano anak?
Oh.
Never again. Never again.
Oh, naka isang kamay lang si kuya oh. <laughs> Kakamot pa eh.
Ay, ang galing naman Kuya Man.
Tapak tayo dito, sir. Wait lang po. Okay, baba po tayo.
Ate, nasa na yung cellphone?
Hindi po, ma'am.
I-video mo muna.
Pakisentro po yung upo, ma'am. And press the brake muna tayo, ma'am. Yeah, huwag niyo muna bibitawan na, ma'am.
Press the brake. Press the brake.
Press the brake muna.
Yeah.
Isa niya.
Pero hindi na iba.
Press the brake.
Press lang, huwag mong bitawan.
Release mo muna, ma'am. Release mo.
Release, release, release.
Para doon makita nila si Tatay doon.
Press.
Ano yung Janessa?
Ah, magkahiwalay pa kayo, ano?
Ginaid kayo.
Preno mo muna, ma'am.
Preno ha, huwag mong i-ano, i-release.
Picturean kita.
Hingang malalim.
Okay, picturean niyo po.
Picture, picture.
Ako.
Opo, ma'am.
Ah, Arlene, baka ikaw ha.
Huwag mong release ha.
Preno mo lang muna. Preno.
Kuya, huwag mong release.
Kuya, tingin.
May instruction pa.
May instruction pa. Hindi.
Paano ako mahilo?
So, isip mo lang yan.
Okay. Sir, bago tayo mag-start, sige po, try nyo isa-exercise yung bike natin para ma-feel nyo hindi siya matutumba. Lakasan mo, sir.
Okay, sir. Okay po, safety reminders lang natin. No need to balance tayo, sir. Hindi nyo kailangan magbalance. Relax lang ang shoulder natin sa manibela. Huwag niyo pong kokontrolin yung manibela ng bike kasi hindi na po maliliko yan. Basta pedal forward lang po tayo. Okay? Ready na po
Pero
Tigas pala nga.
sila?
ito, aalpasan ko pagkuhan.
Or pag
Okay, sige po ma'am.
Dahan-dahan.
Release mo na yung brake.
release, release.
Look straight tayo.
Look.
No, sa malayo ang tingin.
Tingin ng diretso.
Go, go, kuya, kuya. Go.
Kaya yan, sir. Madali lang yan.
Release. Hindi, hindi na pwede umatras.
Pedal.
Hindi na pwede umatras.
Sige na, sir. Madali lang yan. Huwag kang titingin sa baba.
Madali lang yan.
Look straight ka lang.
Habulin mo.
<laughs>
Oh, diretso lang ang tingin. Diretso.
Kuya.
Kahit hindi ka magpedal.
Kuya.
<laughs> Napilitan na lang. Napilitan.
Kuya, mabilis ka ba sa alas 4?
Hindi na yung babalik. Maglalakad na.
Napilitan eh. No choice na eh.
Umataw na eh. Hindi wala sa niya. Sabi niya, isip-isip niya, mauna lang ako nun. Ay, Diyos ko.
Anong nangyari siya nang iwan?
Ay, Diyos ko.
Ate Arlene! Habulin na ba?
Hilo.
Ayos na. Ay kung yung motor ang kinarga mo diyan. Yung iyong motor.
Oh, nawala na yung hilo mo.
Nagsalita ka kanina eh. You survive.
Ano, sir?
Sige, diretso pa. Ano?
Sabi sa'yo, sir, madali lang ang bike eh.
Ayos? Kinakabahan ka?
Konti lang, pero pagdating doon, tinigil ko ang bike ko. Tumigil din.
Oo, pabalik. Kailangan pumidal.
Nagdala pa kayo ng lansones eh. Ha? Wala, sayang. Dahil tinigilan namin, try namin, wala pa ring zipline.
Umulan.
Sayang. Wala daw.
Ala, wala na. Yeah, mag-swimming na nga tayo.
Sayang, walang zipline.
Tumigil na eh. Kali! Malalim yun, Kali.
Kali!
Ayaw dun. Ayaw dito.
Kali!
Magkakasama sa room yung ating bisa.
Kali! Kali!
Kali! Let's go. Let's go, let's go. You wanna swim or we're gonna go? You don't need to swim. Sabi mo, sige na. Oh, tingnan mo si Charlie.
That's really so tall.
You guys are having fun? Huh? Yes. Sarap sana maligo. Wala akong shirt.
Kunin ko. Maybe.
Huwag na. Malayo.
Para makaligo ikaw.
Hindi na. Hindi na.
Hindi na ako si Junjun. O sabi kayo ni Jojo, pareho naka-boxer.
Tapos ako magbablog.
Mag-boxer din kami.
No.
Yan po si Pinoy Trucker. Nag-show.
Boxer.
Nagiging agogo daw.
From trucker to agogo dancer. Ang ganda ng view pag nasa taas.
Maganda.
Yeah.
Nakita mo ba ang zipline?
Hindi.
Parang yun.
Pero hindi ka makasigarilyo.
Wala akong sigarilyo eh.
May tindahan doon?
Walang tinda.
Wala daw?
Kasi bawal.
Sa labas.
Mamaya ka na lang bumili paglabas natin.
Guys, napakaganda ng view dito. Mag-swimming, zipline, adventures, everything. Dito sa Orani Bataan. See you in the sky. Tingnan niyo sa taas.
Time is moving fast. I am moving slow. All the days that passed had nowhere to go. I watched them slip away as far as I can see. I let them roll astray. It did not bother me. The sun is shining through every window pane. It's bathing you in light, so why should I complain? If there should ever be a storm or a pouring rain, we don't look out through the window pane where the sun will shine again.
Time is moving still, and you are here with me. A house up on the hill and a little apple tree. The sun is shining through every window pane. It's bathing you in light, so why should I complain? If there should ever be a storm or a pouring rain, wait and look out through the window pane where the sun will shine again. Where the sun will shine again.